Ito na nga mga momies, inabutan na naman si Inday ng ulan dito sa kanyang mansion ng mga manok. Yan, di ba? Oh. Buti na lang at may bubong na din ito mga momies. Ayan yung aking mga alagang duck. Yan. Mm. Ang dumi-dumi pa niya kasi hindi pa kami nakakapa
Power spray, kaya medyo madumi pa siya mga momies. Hindi lang mad- medyo madumi talaga. Pero after na lang gumawa, yung talagang finish na finish na silang gumawa, ay magpa-power spray kami. Hindi pa kasi sila tapos gumawa at nandito yung kanilang mga gamit sa paggawa sa loob ng bahay ng mga manok. Kaya uh, palit-palit sila dito. So after nila matapos lahat ng kanilang gagawin, tsaka kami mag-general cleaning dito sa house ng aming mga alagang bebe at chicken. Sobrang gastos din talagang magpagawa kahit sabihin pang simpleng kulungan lang ng mga alaga namin ay malaki na din ang aming nagagastos mga momies. But it's okay kasi alam namin na safe na yung aming mga alaga at hindi sila mababasa sa ulan. Yan, medyo malaki-laki na din ang nagagastos natin mga mami sa simpleng kulungan lang ng aming chicken. Yan. Yan, meron kaming duyan dito para pag uh, gusto ko tumambay dito, yan. Nakaka-relax. Yan. Tapos, meron kami dito lababo. Char. Joke lang. Ano to mga momies, um, patungan ng mga feeds ng aming chicken kasi bumabaha dito medyo mataas. So, pinataasan ko siya para dyan ang lagayan. Hindi naman kasi pwedeng bulto-bulto lang yung ibababa ko. Mahirap din. So, mag-i-stock kami dito. Yan. Yan. Hmm. Masarap tumambay dito, magduyan-duyan. Umuulan. Inabutan na tayo ng ulan, mga momies. Uwi muna tayo ng bahay. Kahit umuulan, buti na lang may dala agad ako payong. Girl Scout ang inyong momies. Yan.